Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Nadagdagan pa ang mga binawian ng buhay sa sunog na nauwi sa mga pagsabog sa Cabuyao, Laguna.
Matindi rin ang pinsala lalo't pagawaan ng mga paputok ang ground zero.
Abo na lang ang inabutan ng mga may-ari sa kani-kanilang gamit dahil sa insidenteng iniimbestigahan pa ang mitya. At nakatutok live si John Consulta. John.
Mel, Vicky, Emil, umakyat na nga sa apat ang bilang ng mga nasawi sa naganap na pagsabog sa isang pagawaan ng paputok dito sa Cabuyao, Laguna kahapon. Lapnos ang halos buong katawan ng batang ito na sinagip matapos ang pagsabog ng pagawaan ng paputok sa barangay Bigaa, Cabuyao, Laguna kahapon.
Ano sumasabog sa loob, paputok? Parang dilubyo rito, grabe oh.
Maririnig pa ang putukan sa gitna ng gulo.
Grabe, ayun oh. Ayan, sabog, sabugan pala sabugan.
Ang residenteng si Noel Illumina ang nabidyohan na sumagip sa bata.
Wala na siya yung pinakabalat natin na to.
Hmm.
Puro puti na lang. Bago yung ulo niya, maitim na talaga.
Oo. Oho.
Bago meron siya dito sa tama eh. Alam ko dito, may dugo siya dito eh.
Anong sinasabi sir ng bata?
Tatay lang ng tatay. Tatay, tatay, tatay.
Tatay.
Sabi ko, labang ka to.
Mm.
Kagabi, sinilip ko rin siya doon sa ospital. Kaso may tubo na siya, tinubuan.
Sa ibang video, kitang-kita ang pag-angat ng puting usok. Dinig sa di kalayuan ang mga pagputok. Tanaw rin ang apoy kung saan nagmula ang pagsabog. Ramdam naman sa videong ito ang panganib na sumalubong sa mga first responders. Bahagyang napatras sa kasagsagan ng mga pagputok. Pahirapan ang pag-apula sa sunog. At pagsapit ng dilim, kita ang lawak ng pinsala. Sa huling tala ng Cabuyao L G U, apat na ang namatay sa pagsabog. Lima naman ang sugatan. Nang balikan namin ang lugar ngayong umaga, bumungad ang matinding pinsala na idinulot ng pagsabog. Nakausap namin ang ilang residente na malapit sa lugar nang mangyari ang aksidente.
Yung fire extinguisher, tatlo ang nagamit ko. So wala, hindi isa hindi nakapatay po ng ano. No, so nilabanan ko, sinubukan kong labanan yung apoy. Pero since gawa ito sa ano sa light materials, nadamay na rin po.
Ito nga yung isa sa mga bahay o barracks na naapektuhan sa nangyaring pagsabog dito sa Cabuyao kahapon. Kita naman natin na halos naabo na ang lahat ng mga kagamitan. Kabilang na itong uh, mga bagong biling damit daw na hindi pa raw nagagamit o nasusuot man lang. Pero ayon sa ating nakausap na padre pamilya, ay mas mabuti na na kahit nasunog ang kanilang mga gamit, ay buo naman sila at buhay na buong pamilya pagkatapos ng trahedya.
Inisip namin baka kayo madamay, tumakbo kami mapalayo. Talagang inon namin, lumayo na sa mismong apoy.
Sa inisyal na ulat ng Cabuyao City Police, tinukoy nila ang Lebrilla Fireworks na pinangyarihan ng pagsabog. Pero sa kanilang update ngayon, nilinaw nilang sa Lebrilla Aquino Fireworks ito. Iniimbestigahan pa sa ngayon ang pinagsimulan nito.
Based dun sa initial uh, progress report that the P N P has already like uh, formalized, uh, apparently um, the business name is under Lebrilla Aquino Fireworks. Uh, and we have been in contact with them. Sabi nga ni Mayor, walang hindi malalaman. Kung may mananagot, kailangan managot.
Ayon sa lokal na pamahalaan ng Cabuyao at ng barangay, matagal na ang naturang pagawaan. Bagamat may residential area sa lugar, nasa looban pa raw ang pagawaan, kaya't nabigyan ito ng permit. Hindi raw ito ang unang pagkakataong nagkasunog sa naturang pabrika, pero ngayon lang may nasawi. Sinusubukan pa namin makuha ang panig ng may-ari ng pabrika ng paputok. Mel, Vicky, Emil, ngayon sa ngayon ay plano na ng uh, Cabuyao L G U na ilipat itong uh, five years old na nasugatan sa pagsabog kahapon mula sa isang ospital dito sa Cabuyao papunta sa isang ospital dyan sa Manila para mas matutukan ang kanyang kondisyon.